So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, i-share ko sa inyo kung paano magdugtong ng horizontal na bakal. 'Di ba kapag mag-pile tayo ng hollow block, minsan yung uh, bakal natin is na short. Okay, kapag ka na short, uh, idugtong natin. Ang tanong, paano ba ang tamang pagdugtong para lalo siyang matibay? Okay no, kung gusto niyo malaman kung paano ang tamang pagdugtong, tapusin niyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Balik tayo sa tanong no kung paano idugtong yung horizontal na bakal kapag kayo nagpile ng hollow block. Example, ganito, uh, putol siya o short, and then idugtong natin, tapos talian natin ng tire wire dito. Tire wire. Okay, tama naman siya, pwede naman siya mga ka-idol, pero may mas better pa sa dugtong na ito mga ka-idol. Ipapakita ko sa inyo mga ka-idol kung uh, paano ko idinugtong mga ka-idol na napakatibay na pagkadugtong. So okay mga ka-idol no, ganito yung uh, dugtong ko ngayon mga ka-idol. O, binaluktot ko. O, binaluktot ko mga ka-idol para lalo siyang uh, matibay. Kapag ka lagyan natin ng hollow block dito, nakahook na siya mga ka-idol, oh, para lalo siyang matibay. So sa ngayon mga ka-idol, uh, lagyan ko na ng tire wire. Dalawang tire wire itali ko dito mga ka-idol, oh, dito at saka dito. So tapos ko nang naitali ng tire wire mga ka-idol. Tingnan nyo yung dugtong ko. Dalawang dugtong na naka-hook. So ganito lang mga ka-idol kasimple no kung kayo magdugtong ng horizontal na uh, bakal sa piling nyo na hollow block. Ganito lang kasimple.